May cruise.
Okay, so ngayon po ay ang ating crucial na experiment. Titignan po natin gamit ang seesaw kung sino ang mas mabigat, si Vanji or si Mike.
Saglit.
Kasalukuyan po pumipwesto si Mike. Ayan na, nakapwesto na siya. And now, let's go, let's go.
Let's go kasi! Go mo! Saglit.
Okay. Okay, so, whoop!
Wala na feeling.
Mamaya sabay.
Okay. <laughs> uh, malapit na pong maabot ng seesaw ang kanyang breaking point.
Huwag may kakaiba.
<laughs> Critical point na po siya. Okay, so tignan, i-video po natin yung may bandang gitna.
Hindi ko masyado maitaas si Mike.
Ayan. Okay, so nasasaksihan niyo po yung konting crack.
Okay.
Okay.
Hindi ko na maibaba. Hindi ko maibaba.
<laughs> At sa bandang likod, si Jenny na naiinggit. Say hi, Jenny!
Dito ka naman daw sa likod ko, Jen.
Kaya kay Jenny, ay kay Banji.
<laughs> Okay, so ngayon, itetest natin ang dalawang tao versus one.
So, ito ka naman sa baba mo.
Saglit.
Okay.
Ay, hindi ko kayang i-hold ka. May backpack ako.
Up!
Tagal mo yung backpack.
Ka, upo ka ba?
Oh! So, mas mabigat pa rin si Mike!
Mike!
<laughs> I- ibaba niyo si Mike, dali.
Yan.
Ibaba niyo si Mike.
Dalawa.
<laughs>
Sige na.
Okay, so nag-e-enjoy sila. Hindi ako kasali.
Ang nang bigla-bigla, Banji.
Hindi ako kasali. Talaga. Sumabit ako.
Uy.